Sarap. <laughs> O, di ba? Dinengdeng. Hello. Eh, kain tayo. Hapunan, hapunan ni Ambet. Anong oras na? 10? 8 minutes to 9.
Hi, Mom.
Nagdinengdeng lang ako. Dinengdeng, kalabasa, sitaw. Yun.
Kalamansi.
Kasi wala akong maisip. Kasi una kong nakita yung ampalaya, dahon ng ampalaya. Yan. Tapos sabi ko, anong hikuan? Kasi ang dapat, saluyot dapat yung ulamin. Saluyot, sitaw, ganun. Kaso lang, anong oras na ako, naglalaba kasi ako eh. Ngayon, pumunta akong talipapa, ang nakita ko na lang, wala na akong nakitang ano ha, saluyot. Ang nakita ko na lang is ampalaya. Eh, di yun na lang kinain. Yun na lang binili ko. Ngayon, sabi ko, anong partner ko? Naalala ko, kalabasa. Ayun. Ito na lang. Ayan, oh. Pwede na rin kalabasa. Eh, sabi ko, dadagdagan ko na lang ng sitaw. Pero kahit kalabasa lang, okay na yan. Masarap na yan. Tapos, meron naman akong ito. <laughs> Ito. <laughs> Anong ito? Wala, nadurog na yung tilapia. Bibigyan ko sana yung ano, biyanan ni Joyce. Kaso lang, gabi na. Kasi 8, alas 8 yun is umaakyat na yun. Umaakyat na siya, matutulog na. Kasi kapag madaling araw daw yata, hindi na yun nakakatulog. Dire-diretso na, hindi na makatulog. Kaya maaga siya matulog. Ganon. Kahit ampalaya na, okay na yan. Kahit sabawan mo na lang, ampalaya, pwede na. Pero iniisip ko yung mga bata. Yung sa bata kasi, ang habol ng mga bata dyan is kalabasa. Hindi na itong ano, hindi na yung ampalaya. Kasi ang ampalaya is para sa amin lang to.
Ipis na lang lagi yung nilalaro.
Ng mga adult. Ba? Kuya, huwag kang ganyan.
Kunti lang magda-diet ako. Kasi napapagod na ako sa timbang.
Yung masarap yung ano, kuya. Kalabasa sitaw.
Ano yun?
Ito ampalaya, gusto mo? Bihira lang kasi sa bata na may ano, may gusto sa ampalaya.
Ayoko ampalaya.
Kalabasa, kuya.
I hate kalabasa too. Just kidding.
Wala na yung pusa. Wala na si Kulit, yung maliit. Andun na pala sa kabila.
Shit! Pinangalan
Dahon. Natatakam talaga ako pag may ampalaya. Dahon. Okay, guys. Nakahapunan na rin si Ambet. Bye-bye!